Go.
Teka lang. Yan, okay na. Good evening, ah, magandang hapon po sa mga nanonood niya ng Alipin Ama Jesus Nazareno. Ito po yung ginamot ng
November five.
November five.
Pasok, boys.
November five.
November five ngayon, December four, twenty twenty-four.
four. twenty twenty-four.
Timing check, four o'clock na po ng hapon. Ito po yung iyakin, touchscreen, halo-halo na.
Yan. Yan. Bugnutin, sipain, inumin.
Yan. Pero ngayon, last final na po ito kasi hindi na namin pinakita yung unang alignment nito. Tulak mo tayo, tulak!
Yun.
Yun, yun, pumasok na.
Nakaano
Naglato-lato doon.
Kailan to nakalakad? Yung ginamot to?
Up. Nakalakad na agad siya ng kahit papano. Tapos nung magaang na talaga, after four days talaga
O after four days.
na ano na siya.
Nakalakad na siya hanggang ngayon. Kasi dati, pina, yan ano to, binubuhat lang to, inaalalayan.
Nawala ng alalay, naglalakad. Inaalalayan. Tapos pagka babangon, di siya nakakabangon ng mag-isa.
Yan. Yan po ang sakit niya. Ang kaya lang po yung nagkaganyan, ang una niyang masakit, itong buto niya, gumanon. Sumalisi. Ngayon, nakakalakad na to. Wala na sakit to. Kahit anong paro ko.
Tay, bunso.
Bye-bye, tay.
Strain yan, Apo, lumbar.
Bunso.
Nakakatawa na.
Ang kaso pala niya sa medisina, salamat sa mga doktor na gumamot sa kanya. Thank you so much po sa inyong lahat. Dahil nalaman ko yung sakit niya, lumbar spinal.
Tapos may deformality sa left side.
Oh, basta yun na yung sinabi niya, hindi ako magaling magsalita ng English. Paalam na tayo. Bye-bye.
Tay, tay!
Bye-bye. Bye-bye. May gin ka mamaya.
Tutulog mo muna. Antay lang muna natin makalakad siya. Sunod mo na.
Tay!
Pokpok mo na.
Pokpok! Dalawang paa!
Pukpuk mo na tay, ganun, yan.
Pokpok!
Ajimoto. Ano pakiramdam, tay?
Masakit pa.
Oh! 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 Tulak
Masakit pa.
Oh!
tulak ko.
<laughs>
<laughs> Nagyayabang ka na, ha?
Masakit pa?
Porkit ginamot ka, eh. Dati hirap na hirap ka, ha?
Ito, nawala. O, di ba nawala?
Oh.
Sabi ko sa'yo.
Kasi dati hindi ka naalamit. Ay, naalamit kita pero mabilisan lang kasi hiyaw ka ng hiyaw eh. Yeah, boys!
Nung unang pasok niya po, nakahiga lang siya doon.
O, naka...
Nakahiga lang po siya dyan sa papag na yan. Nakawayan. Ngayon, pangalawang session pa lang ngayon.
Pokpok mo na. Isang buwan pagitan. Huwag ka tatalon!
Ay, wag kang, wag kang tatalon tayo.
Kapapasok lang yan.
<laughs>
Ganyan.
Pinapakita mo kami ng gilas porkit nakakalakad ka na.
Dating hirap na hirap sa pagtayo.
Dahan lang, dahan lang.
Ngayon,
Oy, palakpakan nyo!
ayos na.
Dati sabi nyo,
<laughs>
mahirap yung ginawa niyo nung lakad niya dati. Paano ba, bagay pag may sakit ka talaga,
Ganyan ang lakad niya dati po. <laughs>
oh, pa, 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 pa. Paano lang? Hindi, huwag mo na gayahin yun, tay, kasi kapapasok lang. Huwag na. Paalam ka na, tay!
Tay, bye-bye. Thank you, Lord.
Magsalita ka naman, tay. Puro ka.
Tay, bye-bye.
Babay ka mo!
Salamat, Panginoong Jesucristo. <laughs> Puro tayo-tayo. <laughs> Okay po, Lord. Salamat po. <laughs>
Bigyan mo kasi ng